Kontrolin na lang natin, no? Uh, basta yung source ng ating microphone, huwag masyado mataas.
Ginagamit yung ating V eight para gumanda yung ating uh, microphone effects dito sa ating mixer. So ito mga idol, ano? So itong Pro, Pop at saka karaoke, magkakaiba ang settings niyan mga idol, ano? Lalong lalo na sa paggamit ng ating uh, echo dito sa ating uh, V eight. So yung iba, kaya naging distorted yung ating V eight, hindi maganda pakinggan daw pag ginagamit yung microphone dito dahil nasobrahan naman tayo ng ating uh, volume. So katulad nito, ito yung aking uh, wireless uh, receiver, ano? So ang pinaka-volume dito naka uh, eleven o'clock lang, ayan. So hindi na ako nagtaas dyan para yung pumapasok dito na signal sa ating V eight ay hindi masyado malakas, ano. So kung ginagamit ko naman dito mga idol, itong monitor, so naka eleven o'clock lang din yung output dito sa ating V eight papunta rito sa ating uh, mixer. So ang microphone volume ko naman dito sa ating V eight naka eleven o'clock lang din siya, no? Ayan. So ang pinaka echo dito naka one o'clock ito. So ipapakita natin dito mamaya mga idol itong uh, tatlong klase na to na settings ng ating microphone. So karaoke, pop at saka pro. So itong M C po sa microphone din ito, ano. Pero nakukulangan tayo ng echo dito pag ginagamit natin, pag hindi tayo tumaas ng echo. So ito ipapakita na, na ito ang pop, maganda ang uh, boses natin dito. Madali lang patabain yung ating boses dito sa ating microphone. So ang ating triple naka-half, ang ating bass dito ng microphone naka-half din.
So ito mga idol, ano, ang ginagamit ko rito settings ngayon sa ating microphone ay pop. So ayan yung ating uh, boses, ano. So ang pinaka-gain ko naman dito ay naka twelve o'clock. So dito pwede pa tayo mag-adjust dito ng ating uh, high, mid, at saka low. Ayan. So pag tumaas pa tayo ng low dito sa ating mixer, ayan, so mas lalong tumaba yung ating uh, vocal, ano. Kontrolin na lang natin dito sa ating gain mga idol, ano, kasi pag tumaas pa tayo dyan, may posibilidad na uh, magpi-feedback na tayo. So kung nag-feedback na tayo, bawas lang tayo. So kailangan nakasettings na yung ating uh, gusto nating palabasin sa ating vocal. So ito, ano, maintain lang ako dito sa ating uh, twelve o'clock. So pag tinaas pa natin tong ating fader, tataas pa yung ating uh, microphone. Ayan. So ito mga idol, ano, ang pinakita ko rito itong pop. So pag ginamit ko rito sa M C, pindutin natin to. Hello, sound. So kulang na ng echo mga idol, ano. So kung gagawin natin pag nakasitting itong ating V eight sa M C, so tataas tayo dito ulit ng uh, echo. So ilipat naman natin dito sa Pro.
Ayan. Ayan ang pro. Ayan. So, mababa lang siya konti dito sa ating pop. Ayan. So, paglipat natin ulit sa pop, ano? Ayan. Check. Hello. Sound check. Ayan. So, maganda ang uh, echo vocal natin. So, okay na okay yung settings. Wala tayong binagong echo dito. Wala rin tayong dinagdag na volume ng ating microphone. So, itong karaoke mga idol, ang lamang dito ay mid-high, no? Uh, mas lamang ang mid-high dito. So, pindutin natin to. Check, hello, sound check. Ayan, no? Ayan. So, mas mataas yung ating uh, mid-high dyan, mababa yung ating uh, low. So, itong karaoke at saka pop mga idol, halos pareho lang yung kanyang echo. So, nagkaiba lang dito yung kanyang low. Ayan, so mas lamang yung vocal. So, ilipat natin ulit sa pop. Ayan. Kung mag-video okay na tayo, okay na po yan, ano? Dahil na-settings na natin yung ating microphone, pag may music na itong ating mixer. Uh, basta yung source ng ating microphone, huwag masyado mataas. Katulad nitong ating uh, wireless microphone. So kung wala tayong ginagamit na wireless microphone, so dito na lang ang control natin, ano? Dito sa ating monitor at saka sa ating uh, microphone. So baka magustuhan nyo rin yung settings ng ganitong pop.